Oh, meron na.
Wala pa?
Saya na.
Oh.
Di daw siya kamao. Kanang kamao siya. Unsa nga kanta nimo mga kabawang ka sa Bisaya? Kalimot ka?
This is the day.
Nakalimutan ko na ko ang kanta na sa Baptist.
Ano na lang ko sa kanta?
Ay, lo, yung English lo na ano, kanta din sa doon sa probinsya. Yung ano, ano din, Bren?
This is the day daw. This is the day.
Kaya naglo-loading ang ano.
Nakalimutan ko. May kanta sa diyan sa Baptist na kanta din doon sa probinsya.
Ano ba yan?
Wala na.
Oh, wala pa, naglo-loading pa ma.
Uy. Magluto ka
Nag-live kasi ako eh, dapat sa
Di ba yuko-yuko ba kayo mga mahib ka rin ka? Yuko ka mamaya. High blood ka.
Sarili ko hindi high blood.
Ganun mo cellphone, oh.
Kahit yung mga mahina signal dito. Takpan mo signal.
Ay,
Lot.
Yan mo.
Lot. Naway lang mga high blood. Dito nakaumpisa kasi. Pag gano'n, luludin mo lang ako.
Huwag kang kawayan. Yan mo taas.
Solo, naway yung high blood. Isa sa, pareha sa sanggabon?
Yan. Hindi ba tayo yuko-yuko? High blood ka. Diba? Mabo na mata mo.
Mga kasi yung mga dugo.
Huwag na kayo ko kaya lumalabo mata. Kasi yung dugo ba, mababa.
Mga bulok kasi mga dugo niyo.
Ikaw,
Talino.
Talino.
Tatalino daw.
Purong babae.
Oh, nantok na ako. Tumutulog.
Pagto ko, wala kang biyahe.
Biyahe, biyahe naman ako.
Extra, extra ka lang naman eh.
Hindi ko kaya ano, mga Roger.
Ano kanta ba?
Ma, may kanta ba daw, ma?
Regular ka na? Ah, sa'yo, pinahawak na sa'yo.
May dala na ito. Lapit mo na.
Repair, repair.
Hindi, zero.
Ah,
Zero tayo.
Hindi yung maibigay sa akin. Hindi.
Blumentritt to pair lang.
Siguro maghapon, siguro maghapon ito yung 300 lang. No. Maghapon 300 na gasolina.
300. 12 litros, dapat ang ano. Dito ang sa 12 litros, pag 16. 700.
720. 720.
Over 5 eh. Over 5 makina ako.
Baka nagbomba ka ng bomba.
Tinawag ka rin yung tangke.
Dami na malaban.
Ayun.
Driver.
1-1?
1-1?
Hindi, mas mahaba yung ano. Isa hindi
Tagalog, mga
Tagalog man ni nandi man sa Baptist song.
900.
Mabait yun, okay.
Wala ka nang ano dyan.
Okay na, pare. Nagkita kami sa PC.
Wala puro pangke.
Natulog ka?
Pa, ano daw may? Sa isa?
Hindi niya alam kasi kanta.
Kita kami sa PC.
Marira
Kaya nga, ikaw.
Hirap na ko. Ano ba, pwede na balik.
Maya mo kay kuya.
Ito, taas yung boundary.
Yung Libertad na
Kasi ang tao
<laughs> Gold star.
1-1 na.
Ang tutoy, bukol-bukol. Akala ko ba, hindi na magdidi ang mga anak ko kung malaki na. Wala nang bukol. Daghan noon kaayo.
Murag tutoy-tutoy ba?
Nagkato man dati.
Ang kayo.
Ala, akala mo naman pagka nung nagatasan yan, may gatas din yan lumalabas eh.
Wala na.
Hindi! Nung naggatas ka ba, nung nagpadidi ka, di ba may gatas yan lumalabas? Wala sa'yo?
Sa inyo.
Sa akin meron eh.
Ito lang.
Hindi, meron yan.
Inyo, ang laki ng itim. Sa akin, ang liit. Itim ko. Dito lang.
Meron yan, te.
Sa inyo, ang laki ng itim.
Ewan ko, hindi naman lang na ano kung
Ang laki ng itim ninyo.